Sa mga balitang consumer at kalakalan naman, nakikitang bibigat ang trapiko sa N L E X ng sampung porsyento sa darating na Semana Santa. Dahil yan sa inaasahang dagsa ng mga taong babiyahe pauwi sa Holy Week. Kaya naman naka-full alert ang N L E X Corporation mula ngayong araw hanggang April one. Sa abiso ng pamunuan ng N L E X, posible raw magsimula ang dagsa ng mga babiyahe pa norte umaga ng Miyerkules hanggang hapon ng Huwebes. Para naman sa mga papuntang Maynila, posibleng makaranas ng mabigat na trapiko sa susunod na Easter weekend. Dahil dito, naglatag na ang N L E X ng mga alternatibong ruta.
Ipinag-utos naman ng Quezon City L G U na ibahagi ng mga kainan ang calorie count ng kanilang mga putahe sa menu. Gagawin dapat ang kalkulasyon sa laboratoryong accredited ng Food and Drug Administration o F D A. Pwede rin daw itong ipadaan sa registered nutritionist, dietitian. Pati, pati mga karinderya?
Mm, yun na mahirap.
Oo, kasama ba dito?
Mm.
Dapat ay makapagbigay rin daw ang mga kainan ng kopya ng iba pang nutrition information gaya ng protein, sugar at carbo-, ah, carbohydrates sakaling hingin ito ng customer. Exempted naman sa ordinansa, ayan na ang maliliit na negosyo, mga micro, small and medium enterprises.
Mm.
Pero nag-alok ang Quezon City L G U ng incentives para sa mga negosyong pipiliin na gawin ito.
Or pwede sila mag-provide ng nutritionist, yung L G U, para pati karinderya merong calorie count.
Oo. Oo nga, parang, oh, actually, magastos kasi yan.
Oo.
Magastos po ang nutritionist, oo.
Mm-mm. Samantala, plano naman ng gobyernong magdagdag ng dalawang daan pang pantalan sa bansa hanggang twenty twenty-eight. Layo ng proyektong ito na may halagang labing dalawa't kalahating bilyong piso na makonekta ang transportasyon sa mga ibang isla. Sabi ng Transportation Department, maliit lang naman daw ang plano nilang kapasidad para sa mga naturang terminal. Ididisenyo raw ang mga ito para sa fishing boats at roro. Pero malaking tulong na raw ito sa pagpapalakas ng ekonomiya ng mga naturang isla. Ituturing daw nila itong social tourism at farm-to-market ports.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.